Ah, what's up? Good morning sa ating lahat mga kasari. Ah, good morning pa ba? So time check is eleven forty-three ng umaga mga kasari, no? So magtatanghali na. At kumusta kayong lahat dyan? Kumusta yung mga sari-sari store? Ah, kumusta yung mga bintahan? So sana malaki na yung bintahan nyo dyan mga kasari. At, at di kung tatanungin nyo naman dito sa aming sari-sari store, <laughs> ah, kahit papano mga kasari ay tayo ay nakapag-rolling naman everyday. So katulad lang yan sa kanta ni Sarah, ikot-ikot lang, ikot-ikot. <laughs> So ganun talaga yung uh, rotation natin mga kasari, no, sa ating mga sari-sari store. So for today's video mga kasari, uh, bago tayo magpatuloy mga kasari, ay nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video, sa aking mga video na lumalabas sa inyong mga screen, sa inyong mga YouTube channel. So maraming salamat at lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga nagsasubscribe at sa magsasubscribe pa lang, ako'y taos pusong nagpapasalamat uh, doon sa mga hindi nag-i-skip ng ads mga kasari. So napakalaking tulong uh, para sa isang content creator yan mga kasari, no? At para tayo ay makapaglikom ng uh, dollars mga kasari. So kahit papano ay meron naman tayong naipon, pero matagal pa bago natin masungkit <laughs> yan mga kasari. Pero kahit papano mga kasari ay uh, gumagalaw din naman siya. So maraming salamat talaga sa inyong lahat. So ngayon, napag-uusapan natin mga kasari dahil meron na namang nagtaas sa ating mga uh, produkto. Uh, katulad na lang sa produktong ito mga kasari, no? Uh, talagang napakamabenta ito. Uh, maulan man or mainit yung panahon, talagang napaka fast move, napaka fast moving sa item na ito mga kasari. Kaya ako binabahagi ko din sa inyo mga kasari, at kung dyan din ba sa inyo ay nagtataas na rin. Dahil dito sa amin mga kasari kanina ay ako'y nagpunta doon sa isang malapit sa wholes-, uh, malapit dito sa amin, uh, doon sa isang wholesaler. So pagkakita ko sa resibo, uh, ganun pala ay tumaas na nga. So dati yung one hundred seventy-eight pesos ay naging one hundred eighty-five pesos na. So ano nga ba ang produktong ito mga kasari at bakit nagtaas? So panoorin nyo at ibabahagi ko sa inyo mga kasari. So keep on watching. So dito na tayo mga kasari at pupuntahan natin mga kasari kung ano nga ba yung nagtaas na produkto na pinakamabentang produkto dito sa ating mga sari-sari store mga kasari. So puntahan natin at kung ano ito. Alright, so keep on watching. And so isang ilaw lang yung aking pinapailaw dito mga kasari kasi nga ay nagtitipid tayo. So gamitan natin ng flashlight, ayan. So ito na nga mga kasari, ayan yung ating ibabahagi sa inyo. So ito ay nagtaas na. Dati ang one hundred seventy-eight ay ngayon naging one hundred eighty-five pesos mga kasari, ayan.
one hundred eighty-five pesos. So dalawang case lang yung aking kinuha mga kasari at isang case na litro. So malapit lang naman dito sa amin mga kasari at saka uh, okay naman yung supply doon sa kanya. So meron namang stock palagi. So okay lang kahit pa isa-isa or dalawa lang yung ating kinuha. So ito ang aking nabayaran mga kasari is seven hundred forty-nine pesos. Yan. Ngayon, ah, nagtaas ito mga kasari. Ah, dati one hundred seventy-eight at ang bintahan natin dito is twelve pesos. So ngayon ay tinutu ah, kinumpute ko mga kasari kung magkano na ba dapat yung bintahan. At dito sa dating presyohan natin na twelve pesos, kung ibibinta natin ng twelve pesos sa wala pa sa ganitong bagong presyo, so okay pa rin naman mga kasari, meron pa rin tayong one hundred mahigit sa twelve pesos yung bintahan. Tapos yung presyo niya one hundred eighty-five pesos na. So okay pa din, okay pa din sa akin yan, one hundred mahigit. So kaya ang nakapag-decide kami ng aking asawa ay ganun pa din yung ating bintahan. Pero actually mga kasari, dito sa amin, sa ibang mga sari-sari store ha, dito sa amin banda, yung ibang mga tindahan, yung bintahan nila di sa ganito mga kasari, sa dating presyuhan na one hundred seventy-eight, ang bintahan nila is fifteen pesos. So sa amin twelve pesos lang. At ewan ko doon sa unahan dito sa amin. So di ko alam, basta sa amin twelve pesos. So ngayon, ito yung bagong presyo, one hundred eighty-five pesos yung per case. So bibinta pa rin natin ng twelve pesos mga kasari. At ito yun. Yan.
Unsa nga bugas?
Yan.
Asa na bugas?
So ayan, may bawas na yun mga kasari, no? At yung ating litro. And so mayroon pa namang stocks doon at uh, dinagdagan na lang natin mga kasari. So ganun pa din yung ating bintahan dito. So yung nagtaas mga kasari is yung eight ounce lang naman, yung litro ay ganun pa din. Ganun pa din yung uh, presyo niya. So hindi nagtaas. Buti na lang at hindi nagtaas yung litro. So ewan ko lang sa mga susunod na sima, uh, linggo mga kasari, no, baka magtaas din. At yung bintahan sa ating litro is forty-five pesos na. At ito ay twelve pesos. So ayun lang naman mga kasari yung aking uh, binabahagi sa inyo. So yun lang mga kasari, no, at maraming salamat dahil hanggang ngayon nandyan ka pa nakatutok sa aking video at sinamahan mo ako hanggang dulo kung hanggang kailan magtatapos yung aking video mga kasari. At maraming salamat sa aking mga uh, member ng aking bahay. So maraming salamat dahil nandyan pa rin kayo nagre-renew mga kasari. At sa mga gustong mag uh, pamember, sa gustong mag-join, so mag-join lang at ako'y mag-join din sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads, uh, please sana wag mong i-skip dahil napakalaking tulong yan uh, para sa isang content creator at para tayo ay makapaglikom. At uh, kung papalarin man tayo dito sa pagwa-Y T ay tayo din ay mag-share ng blessings mga kasari. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at uh, huwag mong kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. So once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. <laughs>